Tama na. Isa pa, isa pa. <laughs> Sige, sige.
Yan, bless lang po natin.
<laughs> Gitna natin. <laughs> Ang init.
Kaya ba kaya?
Kaya yan.
Sarap. Eh, yun mga katropa. Tayo po ay mangingisda. Pero ngayon ay papakainin muna natin yung ating meow meow. Yung ating pusa. Yan po yung ating pusa, nagtatago. Ayun, nagtatago siya sa ilalim ng ano, motor. Wing! Ito yung mga pinapakain natin sa ating pusa. Yung mga tira-tira po namin mumo. Kawawa kasi siya mga katropa. Dahil wala siyang ano, pagkain. Kaya binibigyan ko po siya gabi-gabi. <laughs> Ayan. Binibigyan ko siya ng kanyang ano, makakain. Kakainin niya to maya-maya. Malinis pa naman tong mga to. Ayan, yung pagkain ng ating meow meow. Ayan yung ating pusa, ayun. Miming! Shhh! Ming! Ayaw niya lumapit sa atin. Ayun siya. Nagtatago ang ating pusa. Miming! Shhh! Ming! Kainin mo na yan. Kain, kain, kain. Ayan siya mga katropa yan. Wow, Miming! Shhh! Kainin mo na. Ah, medyo mailap pa po siya. <laughs> So, ayun mga katropa, tayo po ay mangingisda ngayon. Ayan, medyo makulimlim ang panahon ngayon. Pero ayon naman dun sa forecast ng Taiwan, eh, hindi naman uulan. So, ayan po, medyo walang makitang ano, star. <laughs> So, ayun mga katropa, maglalatag lang po tayo ng ating lambat. Yan, samahan niyo po ulit ako. At dito naman tayo sa dagat ngayon. Dahil nung mga nakaraan po ay sa tilapyaan kami ni Papa rin, sa ilog. So, balik tayo sa dagat. Yan, sana ay meron tayong mahuli para bukas. High tide.
Ayun po mga katropa, nandito na po tayo sa dagat. Ayan, medyo basa-basa pa yung damo. <laughs> Ayan po. Basa yung damo. At ano po dito, medyo kanina po kasi, kanina po kasi ay medyo umambon-ambon siya bago tayo lumabas. Kaya tayo ay nag-overtime na lang po para meron tayong pang dagdag sa ating O T. So ayun, ang dami rin nangangawil po doon. Doon sa Lagusan. At hindi tayo makapagdala kasi wala nga po tayong dala na. At nung nakaraan po ay nanghiram lang tayo kay R N T V. So ayun, nakakamiss magdala. <laughs> Nakakamiss magdala dito. And ngayon po ay maglalatag na lang po muna tayo ng lambat. So ayun mga katropa, see you na lang po sa aking paglalatag. Ayun po mga katropa, na-prepare na po natin yung ating lambat. Ayan, okay na po. Bali yung malaking butas po ang ilalatag natin dito mga katropa. Ayan, umpisahan na natin po ito. Oh. Dito tayo ngayon sa napakalinaw na tubig. <laughs> Sa dati rin po natin pinaglalatagan mga katropa. Ayan, try lang natin dito. At ngayon lang po ulit tayo nakabalik dito mga katropa. Ayan, sana naman ay wala na yung mga gumagalaw nito. <laughs> Dati po kasi ay ano, merong gumagalaw dito. Ayan, lapag natin dyan. Oo ha. Ayun. Isahan na po natin. Ayan, samahan niyo po ako sa aking paglalatag. Po, sana ay walang nakalatag na ibang lambat dito. Ayun, awa ng Diyos, wala po. Wala na mga nakalatag. Wala. Opya. Ayun. So, latag po muna natin to mga katropa. Latag muna natin. Para makauwi tayo ng maaga-aga po. Ayun po mga katropa. Malapit na po. Nanibago ako sa paglalatag. <laughs> Ang lalim. Kaya gumilid na po tayo. Gumilid tayo mga katropa. <laughs> Kinabahan ako dun ah. Ang lalim na pala banda dyan po. Epekto to ng ano, yung nakaraang bagyo po.
Ayan o. Lalim na pala talaga dito. Nung nakaraan po kasi ay nagdala lang tayo dito. Yun ang huling punta ko po dito kaya hindi ko akalain na ganito kalalim. Kinabahan ako. <laughs> Yan, banda po dyan, malalim na. Ayan. Ayun, meron pong nagtatanong sa atin kung bakit bakit tayo madalas ay gabi nangingisda. Dahil po kasi mas madali pong hulihin yung isda sa gabi. Lalo na po kapag castnet po yung gamit natin, mas madali po silang hulihin. Kapag naman po ganito, lambat, is madali rin po silang mahuli dahil sila po ay nakakalat. Nakakalat po sila dito sa tubig, sa dagat. Hindi po nila nakikita yung ating lambat. Yan. Kuha lang tayo ng bato. Ayun po yung dahilan kung bakit mas madalas po tayo mangisda ng gabi. Night fishing. Kaya sa mga nagtatanong po kung bakit night fishing po ang gusto ni KELOGS T V. Yun po, mas madami, mas madali po tayo makahuli ng isda pag night fishing. Kaya lang medyo natusok tayo. Opya. Tanggalin natin yung ating ano. Oh, that. Ayan. Tusok yung paa natin mga katropa. Aw. Ito po. <laughs> Ang sakit. Pumasok sa ating bota po. Opya. Ang lakas ng ano, spark ng kuryente. Dito po sa taas. Diyan po sa may poste po na yan. Laki ng, ang lakas ng spark niya. Kung, na, kung maririnig niyo po. <laughs> Yan, hanap tayo ng bato dito. Ah, sakit. Ito, kunin natin to. Lagay natin to dun mga katropa. Sa ating pandulo. Okay. Wala tayo gaanong mahuli. Tapat-tapat lang din po. Wala sa araw, wala sa gabi. Kundi pag sinwerte po talaga. Ayan, tali lang natin to. Iyon. Okay na po to. Opya. Ayan, doon natin lalagay.
Lord, bigyan niyo po ng maraming huli ang ating lambat. Sana may mapandaw tayo. So ayun po mga katropa, uwi po muna tayo. At tayo ay dumaan lang po dito para bukas ay meron tayong mapandaw. At oh, <laughs> bato na naman po. Ayan, so ayun, uwian na lang po. At kita-kits na lang po sa ating pagpapandaw bukas ng umaga. So ayun, na-miss natin dito sa dagat. At halos isang linggo rin tayong hindi nagdagat po. Halos noong mga nakaraang linggo po ay doon kami lagi sa ilog ni Papa rin. Doon ang na-miss naman namin doon. <laughs> Sinubukan namin kung kamusta na ang ilog. So ayun mga katropa, uwi na po muna tayo. Ayan, yan po yung poste. Yan, poste yan hanggang doon. Ayan oh. Grabe kung naririnig niyo po. Ang lakas ng spark niya. Uwi na tayo kasi medyo nabasa po siya ng ulan. Yung mga ceramic po dun sa poste nabasa ng ulan kaya nag-grounded siya. So ayun, tayo ay uwi po muna tayo. Go home. Oh yeah. Ayun. Go home, go home na po. So ayun, God bless you all po mga katropa. At bukas ay samahan niyo po ako sa aking pagpapandaw. Ayun. Ayun mga katropa, magandang magandang umaga po sa ating lahat. Yan, tayo po ngayon ay papunta na sa ating nilatag na lambat po kagabi. Yan, pandawin po muna natin. Ayan, ang daming isda oh. Ayun po, grabe yung isda dito, ang dami. Yan ay mahuhuli mo sa ano, sa dala or yung castnet fishing po. Castnet. Ang daming isda. Wow. Sayang wala po tayong dala. Kung meron lang sana tayong dala dito ay makakapag makapaghagis sana tayo. Ngayon ay pandawin na lang muna natin yung ating mga binabad na lambat po. Ayan, doon pa po tayo papunta. Ayan, madadaanan pa natin tong dam. Tapos doon pa tayo papunta. Ang daming kalapati oh. <laughs> So ayun, puntahan po muna natin doon mga katropa. Ayun po mga katropa, ito po yung sinasabi ko sa inyo. Ayan. Oh. Ang lawak. Tapos yan po yung lambat natin hanggang doon. Ayan, ito po yung kagabi, oh, ang linaw. Ang linaw ng tubig. <laughs> Ayan, palalim po ulit ngayon. So ayun, umpisahan na natin yung ating pag ano po, pagpapandaw. Sana meron tayong nahuli para meron tayong pangulam. Ayan o, ang linaw po. Ang linaw ng tubig. Ang gagawin natin, pupuntahan lang po natin hanggang doon, babaybayin na lang natin. Mamaya na lang po natin ayusin yung ating lambat. So, umpisahan na natin mga katropa. Ayan, malinaw naman, tanaw na tanaw. Makikita kaagad natin kung may sabit. Kung may sumabit na isda, ayan po. Sana ay meron tayong napasabit. Oh, yeah. Ayun! Wow! Thank you Lord! <laughs> Ayan po. Wow, thank you Lord. Meron tayong nadaling taksay. Taksay nga ba ito? <laughs> Hindi ko alam kung anong isda po. Thank you Lord. Maganda ng size niya po. Ang ganda ng size ng isda na to. Oh, yeah. Aray. Medyo lumalaban yung kanyang tinik. Yung ating lagayan. Tinangay na. Thank you Lord. <laughs> Tinangay na yung lagayan. Yan po. Mga katropa. Wow. <laughs> Thank you, thank you po. Unang biyaya sa ating morning. Thank you Lord sa biyaya po. Kopya. Ano pa ang nag-aabang sa atin? <laughs> Gilid na natin dito. High tide. <clears throat> Sana meron pa po. Wala na ata. Sa malayo pa lang, itanaw na tanaw na po kung merong isda. Hindi na kasi sila masyadong gumigilid dito kasi wala na pong mga lumot. Nawala na po ang lumot, na tangay na ng, ng malaking ano dati. Yung tubig. Tinangay na sila. Ayun. Sumabit po.
Atake na lang natin sila. Okay. Ayun po. Isa pa lang ang ating huli. Ayun, may tilapia. O, tanaw na tanaw po kasi siya kahit malayo pa lang dahil ano, sobrang linaw po ng tubig. Oh, yun. Oh! Wow, thank you Lord. Lumalaban pa. Yan po. Wow, good size. Ah, wow, wow. Good size tilapia po. Thank you Lord. Meron tayong pang ulam. Oh. Pangalawang huli. Yun. Masusundan pa kaya? Malayo pa lang kasi, tanaw na tanaw na sila. Kaya malalaman mo na kung may huli. <laughs> Ayan oo. Ayun, wala na nga. Nasa gitna na lahat ng malalaking isda. Ano oo. Nasa gitna na sila. Wala nang gumigilid dito. Wala na yung pagkain kasi nila. Oh ha. Opya. Dalawa. <laughs> Dalawa lang ang ating huli. Ayan. So, ayun mga katropa, uh, nakadalawa lang tayo. <laughs> So, ano, liligpitin ko na lang po yan pabalik. Um, tapos, uwi na rin tayo. Ihahalo ko na lang itong mga, itong mga katropa sa ano, sa mga nahuli natin dati. Ganun, or bahala na. Bahala na kung meron tayong vlogger na pwedeng makasama doon na magkaka-chin cook, mag-outdoor cooking, sama na lang tayo. Tapos isama natin itong huli natin. <laughs> Dalawa. Ang bubudol. <laughs> So ayun mga katropa, uwi na po. At tayo ay babawi na lang sa ating overtime. <laughs> So ayun mga katropa, uwi po muna tayo. Liligpitin ko lang po yung ating lambat. Ayan. Baka mamaya ay meron pang sumabit palabas na ganun. Di ba? Naka, nakajackpot pa tayo kung sakali. Let's go. Ayan po mga katropa yung ating huling dalawa. <laughs> Ayan, pero medyo okay na to. Ayan, ngayon po ay mag-outdoor cooking kami. Nandito pala sila Papa rin at si Katuto. Ayan, magluto po muna tayo. At sobrang init. Kaya tinanggal ko na yung ating bonnet. <laughs> Ang init po ngayon. Ayan, linisan lang po natin to.
Nagtatana yung iba.
Oh.
Bigyan mo ko ng kutala.
Hindi, kunya, kun, kun, yung isa ang puputok, yung isa.
Boom! <laughs>
Yung di lighter. Ayan, nagsisigaan si Katoto. Siya ang ating taga-ihaw ngayon, taga-luto.
Parang nung ano yung iyawin natin ah. <laughs>
Chef cook.
Papoy lang po tayo.
Hmm. Ito yung mga ihaw na to. Lalaki pala nito, banak, tsaka bangus tilapia.
Oo.
Ito yung bangus na nahuli natin kanina. Ayan na, nilalamas na
Sanay ka ba, Kilogs, maglamas?
At syempre naman.
isa-isa.
Oh, pumuntik. Sanay pala si Kilogs magla maglamas eh.
Tayo pa. Mga isda tayo.
<laughs> Ayan na po.
<laughs> Mga isda tayo eh.
Mangisda pala.
Oo, mga isda.
Ayan na po, sinasalang na.
Doon ka sa kabila kaya, sa may usok.
Ayan.
Diyan ka sa may usok.
<laughs>
Dito natin ilagay itong malalaki. Yan.
Pagitna nyo, pagitna nyo malaki.
Yes. Ayan, niluluto na natin yung mga isdang nahuli.
Yan.
Ang tataba niya, no?
Tataba no?
Banak, bangus, talapia,
Ano?
Kunyari, hindi mainit.
kabasi. Yan, yan po ang ating imumukbang ngayon.
Yes.
Yes, sir.
Ang taga-ihaw natin ngayon, taga-luto, si KELOGS tsaka si Kaloko.
Iyan oh.
Si Junilo Loco. Yan.
Yan.
Meron pa?
Habang inihaw, lagyan na po ng asin.
Tinapayan, may usok eh.
Hmm. <laughs>
<laughs> Tinapayan, may usok.
Sino pa?
Mm, sarap niya, no?
Ayun.
Meron pa dyan? Oh, marami pa pala.
Parang ma parang matagal ito maluto ah.
Ayusin yan mamaya.
Bilis yan.
Tapos ah.
Marami pa?
Yan yung mga maliliit dyan sa gilid.
Ayun, okay na.
Dito na yan.
Sa gilid-gilid na lang. Ayun, na nasama yung king crab.
<laughs>
King crab.
Ayun. Yan, ihawin lang natin ito. Tapos mamaya, mukbang na. Yan. Sarap niyan. Nagutom tuloy kami. <laughs> Ang bango.
Ay, marami.
Ayan, hinango na.
Yes.
Ayan, pinagtulungan na po nila.
Pero sa anak ko.
Ayan. Dito po kami kakain sa gilid ng dagat.
Yan.
Ayun. Kain na na. Ayan, kain na po tayo.
Tama na.
Isa pa, isa pa. <laughs> Sige, sige.
<laughs> Yan, bless lang po natin yung ating food mga katropa, kaloko, guys. Yun. Ama namin sa langit, kami po ay nagpapasalamat sa oras na ito, muli po kami nagkasama-sama at salamat po sa biyaya na kain sa aming harapan. Naway magbigay po ng kalakasan sa aming pangangatawan. Gabayan niyo po ang aming family. Ito po aming dalangin, pinasasalamatan sa pangalan ni Kristo.
Amen.
Amin. Kain po
Amen.
Amen.
tayo.
Kain
Inihaw out sausawan.
Mga mga
Meron tayo dyan.
Kain, kain.
Mga nern.
Manganta ko.
Kain, kain.
mga tamo.
Parang yung paborito natin na nandun sa dulo. <laughs> Gitna natin. <laughs> Ito yung
Oh, cheers.
Kain po.
paborito kong ano eh.
Cheers, cheers.
Wow! Oh.
Ay, sorry po.
Mm.
Nakabal.
Ayun, banak ko.
Cheers, cheers,
Cheers.
Cheers. Oh, yeah, cheers.
cheers!
Cheers. Mm. Kain po, kain po.
Mm, init.
Mm. <laughs>
<laughs> Ang init.
Kaya ba kaya?
Mm, kaya yan.
Sarap.
Kain po tayo.
Kaya yan, tiisin mo lang.
Mm.
Limango.
Mm.
Mm.
Ayun, banak po.
Yung paborito na ako.
Tilapia.
Mm.
Mm. Mm, sarap nitong tilapia ng dagat.
Mm. Lasang manok yun.
Lasang manok.
Mm. <laughs> Mga, pag na-try nyo yung tikman to, mga guys, mga
<laughs>
Mm.
Basta.
basta mga guys. <laughs> Parang manok po.
Lasang manok, no?
Oh, yung tilapia dito sa dagat.
Mm.
Ouch.
Mm.
Ayan, may sausawan tayo dito, sili.
Anghang.
Hmm. Ano palang gayon ng ano? Wow.
Masawit ba?
Oo.
<laughs>
<laughs> Ayun, masarap yan, kabasi. Wow.
Anghang, no?
Panalo. Hmm.
Mm.
Mga Taiwanese. Ay, Pilipino yata to.
Mm.
Pilipino?
Mm.
Hindi, hindi.
Yeah.
Tipam!
Kain po tayo. Kain po.
Kain po.
Yung isda mo. Ayun, ayun na pala. Ayun pala.
Hmm.
May mga kababayan tayo na nandyan.
Mm.
Nang isda din sila.
Na Pilipino rin pala sila.
Mm. Pag yan inaya mo, tapos tumingin sa'yo, Pilipino yun.
Hindi.
Mm.
Ah.
<laughs> Pag di tumingin, ayaw ka pansinin. <laughs> Ibang lahi.
Hindi.
<laughs>
Mm. Sarap.
Mm-hmm. Sarap.
Akala ko Indonesian kanina,
Mm.
Hmm, kala ko.
dumaan dito.
Dami nga na uli.
Mm. Mm.
Sarap.
Sarap no?
Mm.
Maaga lang sila napunta kanina.
Papakin natin to.
Daming bangus tas.
Mm. Ano ka ba kayo si... Ay.
Ha?
Hindi nila alam yun.
Ano yung bangus doon ah. Punta tayo doon mamaya.
Mm.
Babalak.
Bago umuwi.
Hmm.
Uy.
Maligo tayo.
Ha?
Maligo. <laughs>
Mm.
Mm, sarap maligo.
Mm. Mm. Sarap. Ito po ay sariwa po lahat yan.
Yes.
Mm.
Ang nakaraan yung huli ko na to, grabe, palad eh.
Hmm.
Yung kabasi.
Base.
Ito, hmm.
Hmm, lumalaki nga yun ng ganyan.
Grabe no?
Sarap ihaw talaga.
Mm.
Mm.
O kaya prito mo ng malutong na malutong.
Prito.
Malutong.
Dahil mo, pwede rin.
Hmm, ba?
Hatiin mo muna sa gitna.
Mm.
Parang ginawa, ginawa ko hati tapos pinirito ko eh.
Mm, yun, mas maano siya magiging malutong.
Tapos,
Tinapa din, oh. Pwede yan.
Mm. Kasi baliktaran ng prito eh.
hmm, tinapa rin ginagawa yun.
Mm.
Sarap din sinabawan, no?
Oo nga. Pwede rin. Basta, hmm,
Kasi matinig lang siya.
Oo, oh, pag sinabawan.
matinik.
<laughs>
Pero yung sabaw niya malasa.
Mm.
Oo, masarap yung sabaw niyan.
Mm, sabaw niya lang malasa pero yung laman, matinik pa sa bangus.
Mm, matinik lang.
<laughs> Yan paro.
Hmm?
Oo, oh, banak.
Lumangaw.
Ha?
Lumangaw.
Sige lang. Sige, hindi lang ako.
Dahil ang aligin yan.
Mamaya, tirahin natin.
Hmm?
Sarap ang aligin yan.
Hmm.
Hmm.
Baka high blood din ako bigla eh. Malapit ba hospital dito?
Dito lang.
Hmm.
Hmm, ang liit.
<laughs> Ako nang gagamot sa'yo.
<laughs>
Hmm. Sarap.
Sarap.
Ganyan kabiyaya ang dagat.
Hmm.
Hmm. Naka po, nagloko.
Sabi mo na.
Ha? Hindi.
Oh, ba't na yan? Ba't ganyan?
Nagloloko nga siya.
Go red, no?
Kuha na lang ako kay KELOGS T V.
Yes.
Para siya naman yung anggulo eh.
Oo, oh, sila na.
Ano yung GoPro mo, KELOGS? Seven? Eight?
Eight lang, eight.
Eight, eight, eight.
Malapit na rin tumag ano si KELOGS.
Hmm.
<laughs> Sana nga po.
Palitan mo na, nine, ten, twelve.
Parang okay na ako dun eh. Hindi kasi siya nag-init.
Hmm.
Hmm. Mas maanong pa nga sa kanya, mas maganda.
Hmm, hindi siya nag-init.
Pag sa initan. Sa akin, mainit na eh. Overheat na sa ilog. Sa kanya, hindi ba?
Ayun.
Huwag na yun.
Yung lens naman yan, eight, parehas lang.
Hmm.
Ano
Maliit lang yan. Wala lang, hmm, wala lang pictures na lang, diba?
Wala lang sa front, no?
Pero sa lens, parehas lang.
Okay rin pala yung walang ano, kuliskis eh.
Hmm.
Wala na pala.
Hindi natanggal.
Sayang, sarap.
Inano mo na yata sa tubig yan, oh.
Hmm, nilubog ko na.
Lubog mo na, oh.
Hmm. Sarap.
Sarap.
Ano pa naman siya, gumagana pa sa tubig.
Ano yan? Brand new mo nang binili?
Almost brand new kasi hindi na nagamit eh. Yung Taiwanese.
Hmm.
Taiwanese.
Hmm, hindi niya halos nagamit.
Nag, ano siguro, nag-upgrade.
Hmm.
Hmm, upgrade siya. Nung nagkaroon daw ng ten,
Hmm.
Ano siya?
nag-up ko kumuha.
Kaya ganyan, pag abang-abang ka lang eh.
Hmm.
Hmm, yung mga ano, pero,
Maraming mga Taiwanese, mga madali kasi yung mga Taiwanese kasi madali magsawa.
Mga, oo, pag may bago, gusto nila
oo. Gusto nila palit.
Gusto nyo papalit-palit.
updated na.
Hmm. Pero yan, maganda, maganda yan yung ganyang ano, sa protein.
Nagpapalit ka to.
Ito eh, mataas ito.
Dadayo nga ako dyan ng sili.
Maubos dito sa kabila eh. <laughs> Nawala eh.
Bilang walang sili, no?
Hmm.
Nagulam yan KELOGS eh.
Hmm.
Hmm. Mahilig to sa sili. Kinakain niya eh.
Kuragom nga ba?
Hindi.
Mahilig lang siya sa sili.
Mahilig lang ako.
Ako naman mahilig pero pinagpapawisan ako.
Oo.
Hmm.
Kapag kumain ka, sa vlog mo, pawis na pawis ka.
Hmm.
Pag sa dorm, no?
Hmm.